Rick, good afternoon, Rick.
Ay,
So, para sa reference natin, reference file natin sa video na to, anong araw ngayon?
January 15, Monday.
January 15, Monday. Okay, so reference lang yun ha. Okay, so anong nabasa mo dyan sa mga comments natin? Kasi yung vlog natin umiikot sa mga comments. O, doon tayo iikot.
May nakita ko yung sa ano, si baguhan man lang daw siya sa ano, sa construction, para ano daw
Ano yan? Ano yan? Foreman o ano? Leadman? Site engineer? Yun lang yung nagtanong.
Oh, site engineer.
Ah, site engineer. Fresh graduate siya. Baguhan. So, anong tanong niya?
Ano daw ang may tip natin yung sa ano, sa tile and painting works?
Anong tip na maibibigay natin regarding sa tile works tsaka sa Painting works?
Painting works.
Okay, so ang tip lang natin in general, no, na mabibigay sa kanila is yung palaging na-encounter na problema. Yung ano, yung kabang, yung color.
Oh,
Dahil yon sa batch number. Na-experience natin yung Rick. Kasi nung during site engineer days natin, medyo matigas din ang ulo natin na hindi tayo nakikinig sa senior natin. Ang sabi sa atin ng mga senior engineers natin dati na, "Noel, Rick, bantayan niyo yung batch number. Kahit magkapareho kunyari sa pintura, kunyari flat white yan, flat white enamel, tapos magkaiba ng batch number. Hindi yan 100% na magkapareho ng kulay. Magkaiba ng shade yan. So lilitaw at lilitaw yung ano na hindi siya magkapareho." Ganun din sa tiles, no? Ganun din sa tiles. Muntik na tayo maano dati ron, Rick. Muntik na tayong ma-terminate nun yung condominium. Nalala mo yung condominium project natin, Rick, dati? Na sa hallway, no? Yan, pag hallway o corridor, dapat isang batch number lang ng tiles yan. Huwag yung pagsasaluhin. Kasi magkaiba yung shade, magkaiba talaga, no? Magkaiba siya. Di, ilang ano yun, ilang piraso yung, di ba, binakbak. Dahil naikabit natin, magkaibang ano, batch number. Di ba, katakot-takot na memong yun, isa yun sa mga hard lesson, no? Mga lessons learned natin ano, in a hard way. Di ba? Kaya i-share din natin sa kanila, timing naman, no? Na mayroon nagtanong. Yon, ha? Address na rito sa mga bodegero din. Pero alam na ng mga bodegero to, yung mga veteranong bodegero.
Yung mga batch number na yan.
Oo. Kunyari sa isang kwarto, Isang batch number lang. Bala sa kabilang kwarto, walang problema kasi ano naman yun eh. Isang kwarto naman, isang buong kwarto naman, ano. Pero hindi pwede isang kwarto magkaiba ang batch number ng tiles o ng pintura kasi lilitaw talaga yung shade niya magkaiba kahit pareho ng stock number. Okay? Tapos may nagtanong daw, Rick, bakit daw tayo palagi nakaupo pag nagba-vlog?
Ah, ganun.
Oh, ang sagot ng break time.
Break time.
Oh, break time, oh. I-ano natin, oh. I-ano natin, oh. January 15, 2024, 12:50 ng tanghali. Oh, di ba? So, break time talaga. So, yun ang rason. Oh, kasi nakakahiya naman eh na busy sa site tapos mag-vlog tayo, di ba? So, ano lang to? Katuwaan lang to.
Tuwa.
Okay? So, oh, ebidensya, oh, ebidensya. Baka sabihin nila, dinadaya natin oras. Oh. Yan, ito, ang sipag ni architect, oh. Kahit ba, oh, si Lidman, siyempre, break time eh. Oh. Tapos si Glenn, busy sa email niya. Email ba yan o ano? Ah, ano yan? Shopee.
Oo.
Shopee kasi,
Sa ano ni Engineer Ricky.
oh, dahil January 15, sweldo na pala, no?
Oo.
Oh, ayan.
Para maitim ang buhok niya.
Ah, yung tina. Tina ang bibilhin, tina.
May ebidensya yan eh.
Oh, be. Okay, so Rick, okay na, no?
Okay.
Sige, sige, bye-bye. Thank you.
Okay.